Guys, welcome back to our YouTube channel. Nandito ulit kami sa bilihan ng seeds. Kasi akala ko tapos na yung mga bili-bili, hindi pa rin pala. May mga iba pang binibili, oh. Kagaya nung hawak ni Ama. May mga tinitignan si Ama. May mga fertilizer na nakalagay sa packet-packet na kailangan. Ganon. Kulang yung fertilizer pala na nilagay nila na binili nung nakaraan, parang para sa lupa. Hindi ko maintindihan yung mga fertilizer dito. Sa totoo lang, ang dami nilang nilalagay na fertilizer sa lupa nila. May mga nakapaket, may kulay black, may kulay white, may hinahalo, may liquid. Sari-sari yung nilalagay. Kaya akala ko tapos na kaming magbili, hindi pa pala. Kaya ngayon bumalik kami dito para bumili ulit. Magbili-bili ulit ng kung anong bibilhin. At bibili daw si Asis ng black turi pangkain. Kasi yung itatanim namin na turi ay color yellow. Tapos may color black din kasi na seeds. Yun yung masarap pangkain. Bibili daw siya ng kaunti. Kaya ayan. Nasa Jamire na naman kami. Hmm. Sa umaga, sa gabi malamig. Pagdating ng ganitong tanghali, mainit pa din. Pero pa-winter na dito sa Nepal. Bakit kaya sarado tong establishment na to? Ay, ay hindi. Kahapon ang, kahapon ang Lunes. Lunes kahapon sila sarado. Tuesday ngayon ah. Bibili yata ng mais si Ama. Simula nung kinuha namin yung lupa na ano, pinag, pinagpatayuan ng bahay, hindi na nagtatanim ng mais si Ama. <laughs> Ay! Wait lang, baby ah. After Jamire, pupunta tayo ng Parsa kasi nag-ikot kami sa Jamire, wala kaming mabilhan ng brush. Kasi kailangan ko ng brush panlinis sa C R at saka yung, yung mahabang brush ba na ginagamit ko panlinis sa C R at saka ginagamit ko din na panlinis sa may terrace. Kasi yung brush na ginagamit ko, pudpud na pudpud na guys. Kailangan ng palitan. Kaya wala kaming nahanap sa Jamire. Ngayon pupunta tayo ng Parsa sa dati naming binibilhan sa may Parsa Purano. So, ayan, do, sabi ko kay Asis, diretso na tayo ng Parsa. At least doon, maraming mga shops or mga store na pwedeng mabilhan kung wala man sa isang shop. So, ayan, nandito na kami. Naluwagpas na tayo sa may tulay at may nakita kami ni Ama nagdadampot ng gunggi sa may ilog. Sabi ko nga, wow, gunggi. Sabi naman sa akin ni Ama, nung nakaraan may gunggi ako, konti lang kaya pinamigay ko kay Didi, sabi naman niya.
So, okay guys, andito na tayo sa bilihan ng walis. Dito sa may Parsa Purano, sa looban. Dito kami madalas bumili. Dito kami bumili ng bilao at kung ano-ano pa. Medyo mas mura dito. Ay. Bye-bye, Tonton! <laughs> This one, this one, I think this one. This one.
This one okay?
I think we will buy this one, Papa, for outside, oy. But, ano, no? Or if, if have the small one, the small one. If I have the one holding like this, that one you will buy.
अर्कोमा छ नि यसको हजुर।
Mm-hmm.
त्यो त ceiling बढाउने भइहाल्यो नि।
Ah, that one for ceiling. Ceiling brush, that one.
त्यो तल बढाउनु लाग्यो। This one only the अलि सानोमा छैन, ठुलो भयो भने हजुर।
This one only they have?
त्यो त उस बढाउने भइहाल्यो नि।
Hmm. Can I see? I will try. Try nga natin. Guys, so ayan, nandito na tayo sa bahay at bumili si Asis ng suntala. Usong-uso na naman nito kasi winter. Nagwi-winter na. At titikman natin. At meron ako ditong asin. What am I doing? What's that vegetable? We have vegetable ah. What's that one? Maldita talaga itong apo ni amang babae. Yeah, nahirit siyang ganyan lalo pag hindi mo ibinigay yung gusto. Naku po. Bratinela. Kahapon, nakatayo kami dyan sa may labas. Kasi, naglalakad sila, kasama si Asis, lakad-lakad, kasama nila si Baba. Ngayon, dumaan sila dun kina Bari. Oh, nahirit eh. Ngayon, iniwan ni Baba dun sila. Kasi yung si Tulmami ng mga bata doon, nagbigay ng chocolate, tag-isa sila ni Asher. Abay, pagkatanggap ba naman ng chocolate, umuwi na lang, basta na lang naglakad eh. Eh di sinundan sila ni Barry. Sabi niya kay Barry, ay, tata, sabi niya kay Barry, ayaw niya magpahawak kay Barry. Say siya. Say siya, maldita.
Yesterday, they went there to, ano, Barry house. Then Didi gave them chocolate, one one chocolate.
Uh,
Then Saisha walking, going home. So Barry want to hold her.
uh,
She, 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 she doesn't like to be held. You know what she said to Barry?
uh.
Doing like that to Barry. Yesterday. Ngayon, ang ginawa ni Ase, Asher, hinawakan ng kamay, hinila-hila-hila niya, dinala dyan sa bahay nila ama. Nag-iyak. Ayan, nag-iyak na. Maldita. Gusto niya, gusto niya. Pag hindi binigay, yeah! Ganun siya, yeah! Hirit-hirit siya. Naglagay ako ng asin. Ang tamis. Papa sweet. Guliyo. Ang tamis niya. Mm. Sarap. Hmm? Kumain ako, hindi ko na lang kayo inalok eh. Bas, bising-busy ako kachichismis eh. Mm. Ano, meron si ama, ano, kulitis. Yung may tinik yata yun. Na kulitis, yung inaano niya, hinihimay niya. Kanino, saan kaya galing? Kung saan nila hinarvest. Dati ang daming kulitis, ngayon wala na. Wala nang kulitis. Ang bilis magpa-traktor yung mga taga dun, oh. Nung dasay lang na na-harvest, ngayon na-traktor na. Hindi pa kami makakapagpatanim basta-basta. Hindi pa nakapagpa-traktor tong dalawang lupa dito. Inaantay namin na matraktor para makapagpatanim na. Sabi ni Asis, after tomorrow, magtatanim na kami. Bahala sila kung di sila magpa-traktor. Gagawa na lang sila ng daanan ng traktor doon sa gilid ng bahay nila. Ang mata ko talaga nakatingin doon. Sa... May hinihimay kasi si ama na gulay nakalagay sa sako. At ito yung nabili kong brush, guys. Ito yung para sa C R. Ang kinuha namin yung makapal. Madali kasing mapudpud ito mat at saka matigas. Tamang-tama pang brush. Ito naman, isa pa. Sabi nila ano daw, siling, ano, siling brush. Sabi nila, pang ganon.
Meron kami doon siling brush, yung parang bilog, parang panlinis ng, ng toilet, pero mahaba din kasi ang hawakan. Yan, siling brush sabi nila dito. Mm. O, diba, linis-linis ako dito sa bahay, tapos ang electric fan ko ang dumi. <laughs> Sa lahat, sa lahat, sa lahat ng inagi ko na nakaraan, nakalimutan kong electric fan talaga. Ay, nako. Ewan ba? Dahil siguro ang electric fan ginagamit araw-araw, hindi ko napansin na sobrang alikabok na pala niya. Kain tayo. Ang sarap. Matamis pero sinasawsaw ko. Puntahan nga natin si Ama, tignan nga natin yung gulay niya. Si Tonton nakatulog. Puntahan nga natin. Chismosa ako eh. Makikitingin ako sa gulay ni Ama. Yoki ho, Ama? Ah, tama nga. Kulitis. Hmm, kulitis. Ah, yung kulitis na may tinik.
साग।
Mm-mm, sad. Galing siguro sa ano, bago siguro traktorin yung lupa, kaya inano. Pero ito yung masarap, mabango.
यो गोग्दो।
Gugdo. Yo, gugdo. Ah, gugdo yung walang tinik. Yo, gugdo. Iyo, Nepali basa, lote.
Nepali भाषा लट्टा लट्टे।
Yo,
यो कटया।
Koteya. O, si mag, magkaibang pangalan. Yung may tinik, Koteya. Yung walang tinik, Logdo.
गोग्दो।
Ah, gugdo. Basta Nepali basa.
Nepali भाषा लट्टा लट्टे लट्टे।
Ah, lota. Lotte. Ah, ayan ang malditang apo nila, oh. Ha? Ha? Why? Ah! Hmm. Why? Kina. Ki ah, scarf.
लुगा मिलाइ जाँदैन ए
Eh, eh. Ah, naramro. Ah, naramro, ah. Hmm, nahirit eh. Yan. Kakulitan. Mm. Oh. Oh, oh.
कहाँ ऊ चाहिँ खस्ली हुनु।
Eh. Nadapa siya kanina kahapon. Yan. Oh. Say hi. Hi.
High गरिदेऊ,
Hi na. Hi, guys.
Bye bye गरिदेऊ न,
Ay, bye-bye, guys. Bye-bye.
छिटो
Ah.
गरिदेऊ त,
Kiss. Ah, ayaw. Sa.
गरिदेऊ न। यस्तो मानुस
<laughs>
अय भयो ओ।